Nandito ako sa aming plaza ngayon. Ayan, papasyal ko kayo sa aming province, sa aming probinsya. Ayan. San Carlos. San Carlos City. Ang pure. Tara, pasok tayo. Yes. Ang aming plaza. Ayan po. Ayan, tuwing gabi, may maganda po dito. May ilaw, tas may mga fountain. Ayan, pupunta po kami. Pupunta po ako, magka-church po ako ngayon. Papunta po ako church. Ayan po yung church namin. Cathedral. <laughs> Nabubulol ako. Ayan. Saint Dominic Basilica. Ang aming church. Ayan, guys. Ayan. CSI San Carlos. Ayan yung pinakauna-unang mall namin dito. Hanggang ngayon buhay pa. So, ngayon may Robinson na, may ano na siya, SM. Pero doon po sa kabilang kanto po yun. Malinis po ang aming bayan. Bawal po magtapon basta-basta, bawal po magmanigarilyo kung saan-saan, at bawal po magdura kung saan-saan. Hinuhuli po dito. Yan po. Ang aming munisipyo. Ayan. Pupunta na ako sa aming church.